Kayo ang boss ko. Yan ang mga katagang binitiwan ng Pangulong Noynoy Aquino noong nag-umpisa ang kanyang termino bilang panglabing limang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ngunit, napangatawanan niya nga ba ang mga pangakong ito?
Dahil kami ang boss mo, last year, kinaltasan mo ng 1.39 billion ang budget ng UP at ngayong taon naman, patuloy mong binabawasan ang pagpopondo sa mga state universities and colleges sa pamamagitan ng pagkaltas na naman ng 569.8 million sa mahigit 50 SUCs.
Dahil kami ang boss mo, mas inuna mo pa ang pambayad sa utang panlabas kaysa gugulin sa mga gamot at serbisyo sa mga pampublikong ospital.
Dahil kami ang boss mo, patuloy pa rin ang paghahanap namin ng hustisya para sa mga nawawalang estudyante, biktima ng extrajudicial killings, at iba pang human rights violations.
Dahil kami ang boss mo, mas inuna mo pa ang pagbili ng mga overpriced na second-hand helicopter kaysa sa paglalaan ng pondo para sa mga pasilidad, infrastruktura, upuan, silya, lamesa at iba pa.
Ito ba ang tuwid na landas, ang pagpapabaya sa milyong-milyong kabataan na hindi nakakapag-aral?
Ito ba ang tuwid na landas? Ang pribatisasyon ng mga pampublikong serbisyo?
Ito ba ang tuwid na landas? Ang pagtalikod sa mga responsibilidad sa mga mamamayan sa edukasyon at kalusugan?
Ito ba ang tuwid na landas? Ang panibagong pagkaltas sa budget ng edukasyon?
Ganyan ba talaga yung boss mo? Eh bakit nadagdagan yung pork barrel mo from 66 billion naging 161 billion pesos?
Kaya sa darating na September 22 at 23, UP Strikes Back! Dahil tayo pa rin Isko para sa pagbabago. Tayo pa rin Isko para sa pagbabago!